Daghang mga lalaki ang magsigig gukod sa mga babae para lang makalibre sila og sex. Pero what if ikaw ang naa sa akong sitwasyon? Nga ang babae na mismo ang magsigig pamugos nako aron mag-sex mi, DJ Sam. Dili pa jud pabalibad.
Sana all.
Tawagin na lang ko ninyo sa pangalang Rene. 29 anyos ko ug wa pa ko'y uyab, DJ Sam. Kumbaga, wala sa akong plano ang mag-settle down tungod kay para sa ako mas lami ang kinabuhing single ug wala pa'y bugat nga responsibilidad. Ang tinuod ana, DJ Sam, gitawag ko nila black sheep lagi daw sa pamilya. Kay tungod lagi pod kay may pagkabadlungon man pod ko, DJ Sam. Medyo spoiled man gud ko sa akong mga apuhan, mao nang nagdako jud ko nga sanay nga chill-chill lang ang kinabuhi. 6 months ago, nihawa ang among katabang sa panimalay, DJ Sam. Tungod na pud sa iyang pangidaron, ug napulihan siya sa iyahang pag-umangkon ra pod nga usa ka single mom. Tawagon na lang nato siya sa pangalang Dory. Si Dory, DJ Sam, maayo ang iyahang lawas, kurbado. Pero dili jud siya ana kagwapa. Di pod siya ingon ana kahamis. Sa laktod nga pagkaistorya, dili nako siya bet, DJ Sam. Pero sa balay, halos maghubo na lang siya sa iyahang mga ginasuot. Bisan kinsa nga lalaki naman siguro, DJ Sam, manggahi jud kung makakita nagpuok kaayo. Usahay masakpan jud ko niya nga gatutok sa iyaha, DJ Sam. Ug matag higayon nga mutan-aw siya nako, ako na lang pong ginalikay ang akong tinan-awan. One time, DJ Sam, nanghinlo siya sa akong kwarto. Ug tulog pa ko dihang misud siya. Gipukaw ko niya, DJ Sam. Pero wa ko niya gipikpik. O di ba ka giyugyog? Wa, DJ Sam. Kundi gipukaw ko niya pinaagi sa pagbira sa akong ikog. Nakuratan jud ko pinaabtik, DJ Sam, og na-feel nako iyang kamot maong nangisog ang akong dragon. Nakita niya, DJ Sam, ang iya dayon kong gihapan. For free lang daw kay dugay na daw siya nga gihidlaw anang butanga. Naa juy nahitabo namo, DJ Sam. Akuan na lang siyang gipinahan nga dili magsaba sa akong mga ginikanan o kang bisan kinsa man. Nagsaad po siya nga dili daw, DJ Sam.
Apan dunay kondisyon. Sublion daw namo to ang among ginabuhat, DJ Sam. Ug dili lang to usa ka higayon nga nahitabo tong butanga, DJ Sam. Kanunay na. Sigihan ako niyag huong sa akong kwarto. Kung makahinumdom ko, DJ Sam, ginapadlakan na jud nako ang akong kwarto una ko mulakaw, kay lagi na mga higayon nga naa na siya gahigda sa akong kama. Kanang maligo pod ko. Naa na pod siya nagpaabot sa akong kama. Og pipila na kahigayon nga naa siya matug sa akong kwarto. Giprangkahan nako siya, DJ Sam, nga undangon na namo, pero gahi jud siya ulo. Kay lagi daw, dula-dula ra daw namo ang tanan. DJ Sam, naihigayon nga milakaw ko og didto una ko miistar sa akong igsuon sa GenSan. Mga 2 to ka bulan. Sige siyag sinamok na ako sa chat kay lagi daw, gimingaw na daw siyag ana-ana. Kanus-a daw ko mo pauli. Amot ba, DJ Sam? Wala na jud unta ko'y gana mo pauli sa amoa, pero nagkasakit man ang akong apuhan og kailangan na ay mo asikaso sa among gamay nga grocery store. Mao tong napugos na lang ko kay busy pod ako mga ginikanan sa pag-atiman kang lolo sa hospital. Pag-abot pa lang nako sa bahay namo, DJ Sam, mura na siyag irong buang. Gikurambos na ko niya sa kusina pa lang daan namo. Guol kaayo siya, DJ Sam, atong nilabay daw nga bulan kay matag higayon daw nga hapit na daw siya reglahon. Grabe daw niya kauwagon. Gikurambos jud ko niya taman, DJ Sam, ug dili jud nako siya mabalibaran. Kay ikaw daw, mais na ang niduol sa manok. Di pa nimo tukaon? Klaruhan lang nako, DJ Sam, ha, nga wala jud ko'y feelings para sa iya ha. Gusto na jud unta nako nga mawa siya sa among panimalay. Gusto na nakong undangon ang tanan apan ginatintal gyud ko niya. Mao nang mangutana ko, DJ Sam. Unsaon ka no? Kay sa tinuod lang misalig jud pud ang ako mga ginikanan niya. Kay kasaligan man gyud pud siya pag abot sa mga trabahoon sa bay. DJ Sam, sa karon pila na ko niya kabulan nga ginakonsumo. Unsa may buhaton nako ani? Mahadlok ko kung mabuntis siya, DJ Sam, kay di jud nako siya gusto. Tambagi daw ko ninyo sa comment section, mga followers ni DJ Sam. Palihog lang kay ako ng pangbasahon. Imong follower, DJ Sam, Rene.